Yun lang, malabo na ang dagat. Ito may danggit. Ayun, sapul. Dito lang ito sa tapat namin. Hindi na kami makalabas at sobrang lakas. Makahanap lamang dito ng pangulam. Sa parteng baba, malabong masyado. Oh, hoy, kulambutan. Good size na. Ayun, sapul. Maliit lang na masyado na spot ito. Sa parteng taas lang ang malinaw-linaw ng konti. Mabuti at may kulambutan. Gawa na ito ng bagyo. Sobrang galaw dito sa ilalim ng dagat. Nagsasarayawan ang mga halamang dagat sa sobrang galaw. May danggit. Ayan, sapul. May isa pa. Ayan, sapul din. Pag hindi sanay sa ganitong galaw ng halaman dagat, mahihilo. Ako, sanay na ako. Sana makakitang surahan para may pangulam ang inakay ko. Ito may manala or tabugok. Ayan, sapul. Masarap itong ginagataan o kaya adobo sa toyo. Malasa ito kumpara dun sa mga nalaking pugita. Dito parte sa gilid ng bahura, walang halaman dagat. Ohoy, kulambutan pa. Ayun, gitik. Nag-message na naman si Kumare. Wala kumare, magalaw ilalim ng dagat. Dalawa ang makakuha surahan dito. Tiis ka muna sa ulam na asin o kaya tuyo. Hanap uli. Ohoy, kulambutan uli. Yari ka. Ayun, gitik. Alanganin sa isang kilo ito. Ito na lang ang papaulam ko sa inakay ko at walang surahan. Ikakalamaris bukas. Ya, ang sarayawan ng mga halaman dagat. Hindi kaya ang galaw dito sa ilalim. Parang palabo na ng palabo ang tubig. Ohoy, kulambutan pa.
Ayun, gitik. Ay, salamat at nakaapat na. Kaya lang ang isda, ilang piraso. Walang surahan. Sigurado, catch and cook ang labas nito. Itang maiulam ng mga inakay ko. Ito na, lalo na lumakas dito. Sa ilalim. Bagyo dito. Grabe ang galaw ng mga halaman dagat. Para kaming idinuduyan. Nandito sana sa parteng gitna ng ispat ng mga danggit. Kaya lang, hindi kami makaporma. Kaya nag-uwi na lang kami. May padating kasing bagyo. At nag-akyat na rin kami sa bangka. Ay, walang surahan. Yan ako na yung ibang maliit at ito na lang papaulam ko sa inakay ko. Bagyo sa ilalim ng dagat. Pag di nga sanay sa mulapuhan, hello. Ito na lang papaulam ko sa inakay ko. Kalamares, bukas. Hindi makabuilo. Andito lang kami sa tapat ng bahay. Sa kabilang baryo. Ayan yung sa amin, mga ilaw na yan. Sabay uwi at wala nang mapuntahan.
Mga medium.
Hindi ito maka balik sa puhunan. <laughs> Ay, uruwian! Ito guys, yung huling kulambutan kagabi. Ikakalamares para mamukbang ng inakay ko. Kulambutan at isdang turutot. Ito guys, yung kalamares na kulambutan. Para maiba-iba naman ang mukbangin ng inakay ko, kulambutan naman. Wala, bagyo-bagyo sa ilalim ng dagat kagabi. Walang surahan. Makikita natin mamaya pagkain ng inakay ko kung alin ang, kung alin ang mas paborito nila, kung kulambutan o surahan. Guys, pinapait na. Ano?
Guys, ang sausawan, suka, sibuyas. <laughs> Dandahan lang, para di magkaubo-ubo. Ano masarap? Kulambutan, surahan?
Ram.
Ha?
Ram.
Alin?
Ram.
Surahan ang masarap? <laughs> Masarap yan at calamares. <laughs> Ah, patikiman. Masarap pag ha. Masarap at malutong-lutong. Paldo busog na naman kayo niyan. Hmm, sarap. Ito guys, oh. Ang dagat. Kalmado, pero sa ilalim ng dagat, bagyo-bagyo.
Lakas ng alon.
Sobrang galaw ng ilalim ng dagat. Makunat. <laughs>
Kumakain.
Makunat. Mahanap tayo ng shell.
Hmm.
Uy! May kupa pa! Wow, jackpot! Buhay pa!
Nakita ko yung dami.
Ha? Jackpot!
O, Papa!
Yeah, laki! Estimate ko nito mga tatlong gramo. three hundred gram. Papalag-palag pa. <laughs> Jackpot!
Nakita ko dyan.
<laughs> Ano?
Nakita ko dyan.
Nakita mo? Buti at di ko natapakan. Siguro kanina ko pa ito natapakan.
Hindi na ito.
Ay, mal na yan. Swerte. <laughs>
Te.
Ayos na ito. nine hundred ang kilo. Mag three hundred grams. Ilan ba gayon?
Hmm.
Hindi ako maalam magkwenta. Bahala na kayo magkwenta. <laughs>
Kumakain ko. Hmm? Kulang ng kanin.
Sabihin nyo, hindi masarap. Oh. Yan ang badula ng dalawa.
Ubos na yung pain.
Solve. Nakalaot mamaya, surahan naman ang mukbangin ninyo.
Wa.
Bukas. Magsabaw naman kayo ng surahan. Yan.
Kanin pa!
Kanin pa raw. Kinulang oh. Sa sobrang sarap nga, nagkasigaw pa ng kanin.
Kanin! Tagal.
<laughs> Kanin raw. Anak, kuha mo yung galamay, makuna talaga yon. May balat yon. O, ayan na. Kinulang ng kanin.
Init.
Mainit.
Busog.
Busog. Busog agad.
Ano, hirap niyo ubusin? Marami pa doon.
Hmm?
Marami pang kulambutan doon.
Wah.
Hmm. Nagugutom ako. <laughs> Nagugutom ako sa mukbang ninyo. Ah, pagkatapos ninyo, ako naman. Oh, ginagawa mo ng mic yung kulambutan. <laughs> Okay. Sa sunod na mukbang ninyo, sinabawan naman na surahan. Hanggang dito na lang guys, ang mukbangan ng inakay ko.